Daigdig ng kababalaghan at katatakutan. Hanapan ng mga nawawala. Elbilingan. Dark Alas Kababalaghan Fiction Comedy Horror Suspense Action Love Story. Alyas Batong Buhay Chapter 20. Si Angelika. Kinabukasan, pagpasok ni Bato sa kanilang silid-aralan, tampulan ng kwento ang pambubugbog sa grupo ni Ben. Binugbog daw sila ng isang grupo kaya hindi sila nakapalag. Marami daw ang kalaban nila. <laughs> Maraming suntok at sipa ata. Galit na galit si Burok at nagbabantang gaganti sila sa grupong bumugbog sa grupo ni Ben. Ang tanong, paano at sino kaya ang gagantihan nilang grupo? Habang walang imik naman na nakaupo si Bato, lumapit sa kanya si Angel.
Ah, Agi, nabalitaan mo ba ang nangyari sa grupo ni Ben?
Pabulong na tanong ni Angel.
Ayan nga rin ang naririnig kong usap-usapan sa labas, hanggang dito nga sa loob ng room eh.
Mahinahon nitong tugon habang inilalabas ang kwaderno. Sinabi ni Angie na basag-basag daw ang mukha ng tatlo, hindi makakain at hindi makalakad dahil pilay-pilay ang tagiliran ng mga ito. Bahagyang napangiti naman si Bato sa kwentong iyon ng kaklase. Naitanong ni Bato kay Angie kung sino naman ang nagkwento noon sa kanya. Biglang sulpot naman itong si Mel Bayot at nakangising sinabi na nasagap daw niya sa kanyang amiga at dugtong pa nito, hindi raw makakapasok ng ilang linggo o buwan ang tatlo dahil sa tinamong pinsala sa katawan. Sino ba naman ang makakapasok pa niyan? Ikaw ba naman ang mabalian ng tadyang? Natatawang wika ni Mel na mabuti nga sa kanila at nakahanap daw ang mga ito ng katapat. Patango-tango lang si Angel habang nagkukwento itong si Mel Bayot. Napaisip si Angel at sinabi nitong baka pinagpapalo yun ng ibang grupong bumugbog sa kanila. Grabe kasi ang tinamong pinsala.
Pasasalamatan pa daw ni Mel Bayot ang bumugbog sa mga iyon. Ang yayabang daw kasi, pati siya pinapatulan eh. Isa pa naman siyang Diyosa. Biglang tumahimik si Mel at napatakip ng bibig nang sabihin ni Angel na baka marinig siya ng grupo ni Burok at sa kanya ibaling ang galit sa bumugbog sa grupo ni Ben. Binalingan naman ni Angel si Bato at kinumusta kung ayos na ito at wala na bang masakit sa kanyang katawan. Sumagot naman si Bato na okay lang siya at natawa naman ng malakas si Mel dahil nakaganti na raw si Bato sa nanakit sa kanya. Napangiti naman si Bato at bumulong sa sarili na nakaganti na talaga siya at siya mismo ang gumanti. Maagang pinauwi ang buong klase ng kanilang guro dahil mayroon daw silang meeting. At dahil maaga pa naman, kaya niyaya ni Angel si Bato na ihatid siya sa bahay nila at mayroon daw itong ipapakita sa kanya. Saka kwentuhan na rin daw, sabi nito. Napakamot na lang sa ulo si Bato pero inunahan na siya ni Angel nang sasabihin, maaga kang uuwi at mag-iigib ka pa. Hahanapin ka ng tiyang mo at pagagalitan ka kapag wala ka pa sa inyo ng ganong oras. Nakakatawa, nakabisado na ni Angel ang dahilan ni Bato. Kaya hindi na nakapagsalita pa si Bato at napangiti na lang ito. Dahil na rin sa hiya kay Angel, napapayag na lang si Bato sa pakiusap nito. Naitanong niya kung kasama ba si Mel. Wika nito'y rarampa pa raw ang bayot kaya hindi makakasama sa kanila. Samantala, pagdating sa bahay nila Angel, napahanga si Bato sa laki ng bahay. Mukhang may kaya sa buhay ang pamilya nito. Maganda sa loob nito. Natatakot si Bato baka makabasag siya ng mamahaling gamit doon. Napansin nitong walang ibang tao bukod sa kanila habang tinitingnan ang palibot ng buong bahay. Sabi ni Angel, ang mama niya ay nasa trabaho sa city. Ang papa naman nito ay nasa ibang bansa. Wala naman daw itong kapatid kaya siya lang ang naiiwan doon kapag nasa trabaho na ang kanyang mama. Pumupunta daw ang tita Mila niya doon kapag tanghali at hapon. Nagsasaing at nagluluto lang ito tapos uuwi din sa kanila para asikasuhin naman ang mga anak nito. Natapunan ng tingin ni Bato ang mga trophy at ang mga nakasabit na medal sa dingding. Napahanga ito dahil sa dami nito.
Napangiti naman si Angel habang tinitingnan si Bato at sinabi nitong sa academics ang ibang awards nung elementary siya at ang iba namay sa mga sinalihang sports daw niya nakuha. Madami itong sports pero mas gusto nito ang swimming at volleyball. Labis naman ang paghanga ni Bato kay Angel dahil bukod sa maganda na ito, matalino pa at magaling sa sports. Habang kumakain sila ng inihandang merienda ni Angel, natanong ni Angel kay Bato kung anong sports nito. Napangiti lang si Bato at sinabing wala siyang sports. Natawa naman si Angel at pabirong sinabi na wala itong talent. Natawang sinabi naman ni Bato na bukod sa mabilis siyang tumakbo, mabilis din itong kumain. Ha! Pero may pagkatotoo rin kasi naubos kaagad nito ang meriendang inihanda ni Angel.
May kasintahan ka na ba, Agi?
Muling tanong ni Angel habang nakatitig sa mukha ni Bato.
Wala pa sa isip ko yan, Angel eh. Gusto ko munang makatapos ng pag-aaral para makatulong na ako sa mga nag-alaga sa akin.
Tugon ni Bato na ikinagulat ni Angel.
Ha? Wala ka ng magulang, Agi? Sino ang nakita kong mama mo na umattend ng PTA meeting natin?
Pagtatakang tanong ni Angel.
Si Tiang Vicky ko yun, asawa ng Tiyong Mando ko. Sila ang nag-alaga sa akin nang mamatay ang tatay ko. Sila na ang nagpalaki sa akin at sila na rin ang itinuturing kong mga magulang.
Nakatitig pa rin si Angel kay Bato habang nagkukwento ito. Nagulat si Bato nang hinawakan ni Angel ang kamay nito at niyaya sa kwarto dahil may ipapakita pa daw siya. Napawaw naman si Bato dahil malaki at maganda ang kwarto ni Angel. Ipinakita nito kay Bato ang maliit na kwaderno at sinabi nitong doon niya isinusulat ang lahat ng nangyayari sa kanya araw-araw at ang mga problema nito. Maging ang mga sekreto nito ay nakasulat doon. Nagtapat din ito na nakasulat din si Agi sa kwadernong iyon. Nagka-interes si Bato na makita at mabasa kung ano ang nakasulat doon tungkol sa kanya. Ngunit ayaw naman ipakita ni Angie dahil baka malaman ni Bato ang kanyang sekreto. Pinilit namang inagaw ni Bato ang diary ni Angel. Ngunit todo tago talaga nito upang hindi mabasa ni Bato na may gusto ito dito.
Nagpagulong-gulong ang dalawa sa kama hanggang sa nagkatapat ang kanilang mga muka at mga labi. Nalanghap ni Bato ang mabangong hininga ni Angel, ngunit nagulat na lang ito nang biglang hinawakan ni Angel ang ulo nito sabay halik. Mariin ang halik na iyon ni Angel. Tila sabik na sabik si Angel at ang sarap nitong humalik. Animoy bihasa sa pakikipaghalikan. Sa pagkakataong iyon, unti-unti na silang nadala ng sensasyong iyon at nawala na ang pag-aagawan sa diary na nooy nabitiwan na ni Angel. Namumungay ang mga mata ni Angel at bumulong ito sa tainga ni Bato. Nais niyang may mangyari sa kanila. Ngunit tumanggi si Bato at sinabing sigurado ba ito sa nais mangyari dahil pag nagkataon, maaari na siyang mabuntis ni Bato. Ngunit parang wala sa sarili si Angel. Pagnanasa at kahalayan na ang nangingibabaw sa kanya.
Sige lang, Agi. Huwag kang mag-alala. Ako nang bahala kung mabuntis mo man ako. Mahal kita, Agi. Sa'yo ko lang ibibigay ang una ko.
Mahinang sambit ni Angel. Nangyari nga ang plano ni Angel, ang maangkin ang minamahal. Kinakabahan naman si Bato dahil naalala niya ang bilin ng kanyang tiyaing Vicky na wag na wag siyang manggagalaw ng babae lalo't nagbubuwan ng dalaw na ito. Biro naman ni Angel na pag nabuntis siya nito, eh di tatay na si Bato. Napakamot na lang sa ulo si Bato sa birong iyon ni Angel. Mga bata pa sila at mahirap iyon. Mga ilang sandali ay nagpaalam nang umuwi si Bato. Matamis ng ngiti naman ang tugon ni Angel at sinabing sana makabalik ulit ito at maulit muli. Sabay halik ni Angel sa labi ni Bato na aakalain mong magkasintahan o mag-asawa. Tumango na lang si Bato at mabilis na umalis. Ngunit bahagya itong lumingon kay Angel na nakakapit pa sa tarangkahan at itinaas ang kanang kamay upang magbabay. Samantala, sa bahay habang nag-iigib si Bato, naisip nito ang nangyari ilang sandali lang ang nakakaraan. Kinakabahan ito. Paano kung mabuntis niya si Angel? Tanong nito sa sarili. Naku, lagot siya sa parents ni Angel at sa tiyang at tiyong mando niya. Maraming salamat po mga solid kaibis sa inyong pagtambay at pakikinig ng Alyas Batong Buhay, The Wonder Boy. Please, wag po kayong mag-skip ng ads. Tulong nyo na lang po sa akin. Ingat po lagi. God bless. Hanggang sa muli.
Shout out pala sa mga may birthday ngayon, sa mga nagdadaos ng kanilang kaarawan sa nagdaang mga araw at sa mga darating. Sa akin, happy birthday to me and more blessings to come. <laughs> Para sa akin yan. Belated happy birthday naman kay Angie Rose Rivas ng Samar. Belated happy birthday din kay Elizabeth Ungkal ng Samar. Magkaklase ito. <laughs> Happy 16th birthday sa inyong dalawa. Sweet 16, ika nga. Kaya dapat aral mo ng mabuti. At sa airpod ko naman na magdadaos ngayong Feb 10 ng kanyang 70th birthday. At tatay, sana bigyan ka pa ng karagdagang kalakasan at sana'y magkasama-sama pa tayo ng matagal. More blessings din sa iyo. Happy birthday, tatay. God bless. At sa mga nagdaraos diyan ng kanilang birthday, happy birthday po sa inyong lahat mula sa El Bilingan ni Dark Alas. God bless po.